So ayan nga mga idol, at nakabili na tayo ng saging, no? Dito sa Bermuda. Ayan, Bermuda. So ayan, bumili tayo ng saging, no? Ito yan. Nabili natin saging. <clears throat> Yan, no? So dalawang piling. Ang nabayaran ko is ito yung resibo niya, no? So yan, 14.77 Bermuda dollars. So ano lang din siya, 1 is to 1 sa US dollar, no? So 14.77 US dollar, no? So yan, yan 14.77. So yun yung binayaran natin sa nabili nating saging. Alright, so gagawin natin ito para tumagal siya mga idol at para lalo siyang matamis, no? Pag kinain natin. Ang gagawin natin dyan is hugasan natin, babalutan natin ng tissue yung dito, yung pinaka ano niya, no? Dito. Tapos hayaan natin siyang mahinog. Alright, so let's go. So ayan, no? Ito na yung saging, ito na yung tissue. Ibabalot natin, no? Hugasan muna natin ng tubig para lalo siyang maging matamis, no? So, hindi pa rin ito hinog. Hintayin na natin mahinog. Alright, ayan. So okay na. Then after, ito, balutan natin ng tissue. Yan. Yan yung sikreto ng mga gwapo. Yan. No? So, pag nabalutan na natin, basahin natin yung tissue, no? Yan, okay? So, basang-basa. Yan. So, yun yung sikreto para pag nahinog siya, ano siya, sobrang tamis niya. Saka matagal siyang masira, no? Yan. <clears throat> Lagay natin dyan. Kunin natin isa. Yan. Balutan.
So, ayan na. So, hintayin na natin na mahinog siya, no? Ayan. Diba? Okay. So, ayan na, mga idol, no? Hintayin na lang natin mahinog yan. Alright. 14.77 US dollar, no? Ganyan kamahal yung saging dito. At dahil unggoy tayo at gusto natin kumain ng saging, bibili pa rin tayo. <laughs> Ayan, mga idol, no? So okay na yun. Hintayin lang natin na mahinog. Then, matamis na yun pag kinain natin. Thank you for watching.